Guys, uh, may check-in pala tayong ano, spin dryer. Bali ito guys, ano, hindi na raw gumagana. Kaso wala siyang cover guys. So, ano, ano yung cover niya, wala, nasira na raw. Oh. Ano, testing natin to guys. Oh. Ano natin. Ano natin. Hindi siya gumana guys. Hindi siya gumagana guys. Bali buksan natin yung sa ano. Checkin natin yung motor guys. Buksan natin.
Ako hawak. Sabi nga ng asawa ko, mag, ano daw siya.
Ah, guys, ate na yung motor guys. Ah, bago pa naman oh. Bago pa. Pero hindi gumagana. Kaya siguro to guys, hindi gumagana to pag itinesting natin. Kasi itong takip na to guys, may ano pa to eh, may ganito yung takip na cover na to kasi mayroon pa dito. Pag nakasara itong takip na to, may contact siya dito. Ko-contact niya yung pag nakasara para umandar, gumana yung motor. Pero pag nakataas yung takip na yun, hindi gagana yung ano, yung spin dryer yung motor. Kaya ito yung takip na importante yung takip nito. Yun ang kumokontrol kasi guys ng ano, sa pag umaandar yung ano, yung spin dryer ng motor. Pag inangat yung takip, hihinto. May contact kasi dito. E bali wala yung cover na to. Ang gagawin natin guys, ah, buksan natin to guys. Bali yung contact na yun, subukan natin i-ano muna.
I- i-connect. I-bypass natin yun. I-connect natin yung contact dito guys. Dito inaanohan ng pinto. Ay ng ng takip ng spin dryer. Guys, uh, bali ito yung tinatamaan ng ano ng cover nito, yung spin dryer na to. Pag nakasarado yung ano, yung takip niya, magko-contact dito yung guys. Yung orange saka yung violet. Kaya hindi siya gumana guys, wala kasi siyang ano yung cover niya na tanggal. Kaya naka ano siya, naka-open. Kaya kahit anong pihit mo dun sa selector switch niya, hindi talaga siya gagana. Bali ang gagawin natin guys, itong orange na to saka yung violet, i-connect muna, i-connect natin yan guys para gumana lang yung spin dryer na motor. Yung orange saka violet na to guys. Yan. Dahil wala na kasi siyang ano yung cover niya, yung takip niya sa ano, yung spin dryer na to, wala nang cover. Kaya hindi niya na ano, hindi niya na nakokontak yung ano, yung orange saka yung violet. Kaya gagawin natin, i-connect na natin dalawa yan guys. Yung ano yan, orange saka yung violet. Guys, uh, bali ito yung orange saka violet, uh, pinag-ano na natin, pinagsama. Uh, kasi ito guys yung umaano sa ano, cover ng ano, spin dryer. Pag wala kasing ano, pag nakababa yung cover na yan, ito yung contact na ito magko-close. Kaya mapapagana mo yung spin dryer. Pero pag nawala guys, nawala na tong ano, yung takip nito guys, kaya yung contact dito naka ano na yan, naka-open eh. Kaya kahit anong pihit mo dito na selector switch na to, hindi gagana. Hindi gagana yung motor. Kaya ang ginawa natin, pinagsama na natin guys yung violet saka yung orange. Ayan, pinagsama na natin. Ayan. Hindi muna natin guys, ah, lagyan ng ano ng yung ano niya, mga screw niya. Muna natin lagyan. Bali, testingin muna natin guys yung motor, yung spin dryer yung motor. Yan, saksak natin guys. Oh. Testingin na natin guys.
Guys, uh, gumana na guys. Gumana na siya guys kasi inano na natin. Kumbaga guys, yung switch na to nirekta na lang natin kasi wala na siyang cover eh. Para mapagana na lang yung motor. Bali sharp siya guys. Spin dryer siya guys na sharp yung brand niya. Okay na siya guys, kaso wala siyang cover kaya pag wala na siya, wala na lang siya guys na ano, safety. Kaya dire-diretso na pag, kasi nung may cover to guys, pag kunyari gumagana to, pag yung cover na to na inangat, mamamatay agad yung ano, yung motor. Eh ngayon guys, ah, wala na kasing ano, yung cover niya. Yung takip niya guys, wala na. Kaya hindi mapapagana. Kaya ginawa natin direct. Pinagsama na lang natin yung orange saka yung violet na wire para gumana yung motor. Kumbaga inirekta na lang natin para magamit lang tong dryer na to. Hanggang dito na lang guys yung aking video. Uh, sa susunod din yung video. Salamat pala guys sa panonood niyo sa aking channel.